Hello, good morning! Ta, parang may power tayo ngayon. Oo, naka-charge tayo. So, magpupunta tayo ngayon sa barbecuehan at maki-join-join tayo sa mga friendship. Oo, para naman malibang-libang tayo at syempre, para makalimutan natin ating mga nararamdaman. <sighs> So, ayan, hingal. Pero sige, okay lang yan. Kaya natin yan. So, let's go! So, tutulong tayo doon ng konti. Tapos, may dala din tayong banana cake. Mm, banana cake natin nandyan. Para meron din tayong cake-cakean. So, yan, excited ako. Excited ako kumain. Diba, di ba, mas masarap kumain pag sa kaibigan, tapos pag may kasabay ka, ganyan. So, thank you pala doon. Shoutout sa mga friend ko na pupunta dito para magluto lang no isang araw sinigang, halo-halo, tapos kagabi, munggo. Thank you, thank you mga Indayers. Oh, excited ako. Punta tayo ng barbecuehan.
Go ang barbecue. Ay, ang kamot! Ang fingernails pwede. Nan? Ay, ginoo ko.
Sige, tuloy ang laban.
Unsa ka unsa ka day?
So, gani, so ganito, so ganito lang ang pagtutuhog.
Lumalove life na si
Akala mo kung ano yung ginagawa ko.
Ginoo ko rin, nahiyak man pud aning kalamatos Tubag na si Marcos og Duterte dire.
Day, basig na kaday ha.
Oh, di pala si
Ito, Cory Aquino daw yan kasi yellow, tapos red. Sino yung red?
Wala na pud te. Wala.
Ayan.
Mao ba kanang murag pero okay na na bitaw.
Ayan, ang ating barbecue.
Ayun.
Uy, pero kabalo man jud ka
Anong pangalan nito?
Kabsa.
unsay timpla anang lagi kuan mo lang gid timpla.
Kabsa. Kabsa. Hi, Kabsa.
Kay kailangan man gud sila maputi para
Napay sound effect.
Hmm.
Gwapo ang kuan. Gwapo ang
Ili bitag pamarbecue sa barko kana maglinggo.
Pag, pagka-cute mo ni Oy.
Unsa may kuan nimo sa kuan?
Charot!
Pag-uwis ka mo na itil-til kaya.
Oh, di di kaya.
Mao gyud, sakto ba ya po?
Kulang pa ma?
Kulang pa no.
Mm. Mm. Mm, ganun din. Sa ilalim at saka sa ano.
Ito ang na mga nakayanan na ating mga
Mga karipa pips, mga guys.
yes. Yes, mga guys.
Mga guys.
<laughs> Natin to.
Ay, si Badat, oy, nakuan ang Badat. Kinahan ko mag at least nakuan siya.
Mm.
Chat naman chat, mangutana to siya sa kanang oh,
Parang Raisa.
wala na niya.
Wala pa ba siya ito?
Na siya, te.
Panchwet. Beef, beef sinigang.
Ane.
Yan si mama ko kay pila lagi mo.
Wah.
Wah!
Pud og kanang kanang wa man ko ilabot sa ilang.
Ano na, dong?
Kini mo ni ilimnon sa Europe.
Mm. Ay, ganun.
Hmm.
Lang eskwelahan.
Oh, lasing na, wala pa. <laughs>
<laughs> Pagani nagsuwan. <laughs> Ay, kalami sa bihon.
Naalagi, summer na gyud.
Jo, iti mo na maguna, Jo.
Kani?
Ang langaw ba, di mo asa.
Ate mo sana ako bam. <laughs>
Kamo.
Ay, Ginoo ko.
Lagi magkuha kog kandila dito para mamatay na.
Di na mamatay day kanang.
Ang sarap-sarap, kainan na.
Pwede man. Ah, oh, oh sige.
Oh, sunset.
Hala ka nice. Hoy, Jo, ano, nagatupis ko ko diri.
Ang tupis.
Medyas na og gagong.
Kaway, kaway. Papa J, pangita na di gwapo nga kuan. TikTok. Agoy. Ah, mabata ah, oh. Libre lugod, libre lugod. Agoy. Alam mo kaya.
Kanya-kanyang lugod.
Agoy.
Kani ako. Kung ikaw walay ilo.
Ala, kat kat. Kat kat pa more.
Isa ba to?
Ayan. Ah!
Amis pa din ako ang lugod.
Ayan, nasa tuktok tayo ng biyundok.
Najud mi solar kunti.
Ayan ang dagat.
Wow, si vlogger. Hey!
Hi, hello vlog.
Or gutom. Hi guys! Welcome to my channel!
Yes. Papa J, dali aba kay mag-TikTok na punta ba, uy.
Hello vlog!
Welcome to Greece!
Welcome to my guys!
Oy,
Yes, please subscribe
And share.
and share. Subscribe and manood. Ang di manood, buta. Sunset. Ganda ng sunset. Dali, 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 dali.
Marky in front of us.
Here.
Here, there we go.
Compress.
Luhod, luhod.
Eh, okay na na.
Ben.
Ah.
Yay!
Yay!
Thank you.
Hala, ang ganda-ganda oh ng sunset. Sobrang ganda. Look. Huh? After nating magdagat-dagatan. Thanks for watching.
Bye! Stay blessed, stay happy, and healthy. Bye-bye!
Wala ka nakita sa mong TikTok?
Oo.
Hi guys!
Ganda.
Oh,
We're going back home now.
We had fun in Greece.
Hi! <laughs> Thanks for watching! Bye!
Ha?
Sub-Sahara, waka waka!
Ngit-ngit na dito ta magla.
<laughs>
Wait,